Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin ang pagpaparehistro na three hundred thousand nanograms food stamp benepisyaryo. Sabi ng D S W D sa mga mahihirap, at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share, hit notification bell para sa susunod kong video may update po kayo. Salamat po. Sinimulan ng D S W D ang validation, pagpaparehistro ng three hundred K food stamp beneficiaries para sa July rollout. Na-post noong ikalabing isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat ng Digital Media Service. Nakatakdang simula ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, ngayong Mayo ang validation at registration ng humigit kumulang tatlong daang libong pamilya na bubuo sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program, F S P, sa buong pagpapatupad nito sa Hulyo. As you know, we are in our pilot implementation of the Food Stamp Program, ngunit pagdating ng Hulyo ay magkakaroon tayo ng full-scale na pagpapatupad sa dalawampu't isang probinsya sa sampung rehiyon sa bansa na tinukoy ng kagawaran bilang mga prioridad na lugar, sabi ni Undersecretary for Innovations Edu Punay, na isa sa mga resource person sa Saturday News Forum sa The Dapo Restaurant sa Quezon City. Sinabi ni Undersecretary Punay sa mga mamamahayag sa Media Forum noong Sabado, ikalabing isa ng Mayo, na ang D S W D ay kumuha ng kinakailangang kawani, humigit kumulang one thousand validators, para magsagawa ng validation at pagpaparehistro ng mga benepisyaryo sa F S P sites. Masusing disenyo ng programa. Ibinunyag ng opisyal ng D S W D na napakametikuloso ng disenyo ng F S P, bukod sa tulong teknikal na ibinibigay ng mga katuwang sa pag-unlad tulad ng World Food Program, W F P, at Asian Development Bank, A D B, si Pangulong Ferdinand Marcos nagbigay din ng kanyang input si Marcos Junior Very hands-on po si Pangulong Marcos, nagbigay po siya ng inputs niya sa design. Pinakialaman ng ating Pangulo ang disenyo. Mga tatlo o apat na beses naming na-present sa kanya ang programa, U S E P. Sabi ni Punay, the President was very hands-on, he gave his inputs to the design. We present the program design to him about three or four times. Sinabi ni Punay na nais ng Pangulo na tumutok ang F S P hindi lamang sa pagtugon sa gutom kundi sa pagtataguyod ng nutrisyon sa mga benepisyaryo upang maiwasan ang paglaban, sabi ni Sotto. Gusto po niya ay hindi lamang sagutin ang gutom kundi gusto niyang pakainin ng masustansya ang mga benepisyaryo. Tinuro ni Punay, nais niya na ang programa ay hindi lamang upang matugunan ang kagutuman ngunit upang bigyan ang mga benepisyaryo ng masustansyang pagkain bilang isang paraan upang maiwasan ang pagkabansot.
Ipinahayag din ng D S W D Undersecretary na dahil technology savvy ang Pangulo, nais niyang ma-digitalize ang programa sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer, E B T, card. Hindi lamang ito yung papel na voucher na pwedeng i-reproduce, kaya secured ang system na gamit ng programa, he said. Ito ay hindi lamang isang paper voucher na maaaring kopyahin, ito ang dahilan kung bakit secured ang system ng program. Isa pang kakaibang katangian ng F S P na binanggit ni Usec.
Ang Punay ay binibigyan nito ang mga benepisyaryo ng purchasing power sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanila na pumili ng pagkain na gusto nilang bilhin para sa kanilang mga pamilya. Itinataguyod din ng F S P ang pagbabago sa lipunan at pag-uugali sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga benepisyaryo na maghanda ng abot kaya, masustansya at masasarap na pagkain sa pamamagitan ng mga sesyon ng edukasyon sa nutrisyon na isinasagawa sa pakikipagtulungan ng pribadong sektor.
Usec, binigyang diin din ni Punay na ang layunin ng departamento ay ilipat ang teknolohiya ng programa sa mga local government units, L G Us, para ito ay kanilang gayahin para sa kanilang mga nasasakupan.
Pagtatapos ng gutom. Tinanong ng isang reporter kung ang hakbangin na ito ay makakatulong sa pagtigil ng gutom sa bansa, sinabi ni Usec. Nagpahayag ng pag-asa si Punay na sa pagtatapos ng tatlong taong pagpapatupad ng F S P, ang programa ay magbibigay daan sa isang milyong food poor target na benepisyaryo na umangat sa limitasyon ng kahirapan, makamit ang seguridad sa pagkain at magkaroon ng mas mataas na kita, maliban sa mga hindi inaasahang insidente gaya ng COVID labing siyam na pandemya.
Ang F S P ay isa sa mga prioridad na programa ng Administrasyong Marcos na naglalayong labanan ang hindi kusang loob na kagutuman sa pamamagitan ng pagbibigay ng food augmentation sa pinakamababang isang milyong sambahayan batay sa listahan ng tatlo at kabilang sa food poor criteria na tinukoy ng Philippine Statistics Authority. At sana naibigan niyo aking video ang pagpaparehistro sa food stamp para sa mga benepisyaryo na mahihirap at muli please subscribe, like and share. Hit notification bell for my new video updates. Thank you.